Ito pala yung in-order kong mantika. Mura lang siya. Ayan, one hundred thirty pesos yung isang litro nito. Uh, mas makakatipid kayo. At original po pala to. Original siya, pure gold. Pure gold ng shop ko binili sa TikTok. Bali, anim siya. Makakatipid na talaga kayo. Kasi sa labas, bibili kayo ng isang, ano, kulang pa yung takad. Tapos yung, di pa natin sigurado kung malinis ba yung binibili nating mantika. At tapos bumili din po pala ako ng tuyo. Tuyo, mura ko din nakuha. Mas mura to kasi sa palengke. Ayan o. Fresh na fresh. Nakaback yung seal. Yan. Mas mura siya. Kasi bibili ka sa palengke, mahal. Ito, mas mura siya. At ito, nagbumili din pala ako ng tinapa. Kasi mas mura din sa sa TikTok ko pala ito binili. Mas mura din sa kanila yung tinapa. Ayan. Ang bango. Good na good. At ito, may previous pa, oh, tuyo. Diba? Yan yung mga na-order ko sa TikTok. At ito yung lalagay ko na sa ref para sure.